Ito yung ano nga tawag to sa amin? Baho-baho ni siya ang tawag sa amin. Ayan, ang ganda ng bulaklak niya guys. Ayan. Diba? Ginakaon ni siya namin, no? Kinakain ito siya namin. Pag nahinog yan, masarap yan. Parang purple ang kulay niya yan pag nahinog or saka pula. Matamis. Baho-baho siya. Good morning guys. Nandito na naman tayo, maglalakad-lakad na naman tayo guys. So ngayon, anong tawag dito? Pupunta tayo dito sa isang puno ng kahoy na nakakaiba. Nakakaiba. Ayun. So, umalis na si Lola. Sinundo na siya ng service. So, dito tayo maglalakad-lakad. Ba, ngayon na naman ako nakabalik dito guys. Ilang buwan. 3 buwan o 2 buwan hindi ako nakapunta dito kasi palaging umuulan. So, ngayon, January start na tayong maglakad-lakad na naman. Kasi ng mga November, December, lagi tayong naglalakad-lakad. Ay, pinipinturahan pala nila guys. Oh. Kasi yellow dati ito. Ngayon, blue and light yellow lang. Ganyan pala. Ito siya guys, oh. Itong sinasabi ko na puno. Ito. Ano siya? Parang ano siya? Anong tawag dito? Anong tawag sa English? Nakalimutan ko. Ayan siya, oh. Ayan, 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 ayan. Ayan, may bunga siya, oh, may bunga. Ah, ayan siya ang bunga niya. Ayan, ayan ang bunga niya. Ayan.
Parang iba siya sa amin. Anong tawag dun? Sa Tagalog yung iba. Ito. May nahulog siya, guys. Sample. Ano nga ang tawag dun sa amin? Iba to ang tawag sa amin. Pero hindi naman to siya iba. Gooseberries daw to. Wala nang iba. Ito, may nahulog din. Ah. Ayan siya, oh. Ganyan siya, guys. Maasim siya katulad din ng iba. Yung balimbing, anong tawag dun? Sa Tagalog, balimbing ba yun? So, maghahanap pa tayo dito ng bunga niya. Ito, meron. Ayan siya, guys. Oh. Ito, meron din to. Ayan, oh, meron siya. Ganyan ang bunga niya, guys. So, di ba? Yung dahon niya, tingnan niyo, oh, ayan, oh. May bunga siya, oh. Ayan, ang bunga niya, madami-dami, oh, ayan ang bunga niya. Picture natin. Pero yung dahon niya, guys, parang katulad din na sa iba. Yung sa balimbing. Diba? Ganyan ang puno niya din, oh. Ayan, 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 ayan. Amo ni sa din sa, oh, tan-awa bala ang iya nga puno, daw iba siya. Pero ang bunga niya, pareho gid sang ginpahatag mo to sa picture. Amo ni siya, oh. Amo ni yung bunga niya, oh. Oh, di ba? Amo ni siya din sa nambal ko, oh. Ayan. Di ba, ano siya, daw iba siya. Ang dahon niya, tan-awa bala, daw iba. Pero ang bunga niya, tan-awa, amo ni yung bunga niya, oh. Oh, di ba, amo tong pareho tong picture ang ginhatag mo sa akon, amo ni siya. Tan-awa ang dahon niya. Ara ang bunga niya, oh. Galing gamay lang subong ang bunga niya. Sa nagligad na pagkadto ko di, damo-damo ni siya bunga. Amo ni siya ang bunga niya. Ayan. Good morning, people. Charot. Lakad-lakad tayo dito, guys, kasi nahatid na si Lola. Ay, kinuha si Lola ng driver. So, dito muna tayo. Maupo tayo dito sa may ano, para makapagpainit tayo. Dito siguro.
Exercise kayo dito, oh. Free. Free machine. Ayan, oh. Lower body cycling exercise. Sit on a seat. Hold the handles, tips on the walls with both feet. Rotate the pedals in clockwise and anti-clockwise direction. Amo ni sa din sa nambal ko, oh. Ayan. Di ba ano siya daw iba siya, ang dahon niya tanaw bala daw iba. Pero ang bunga niya, tanawa, amo ning bunga niya, oh. Oh, di ba amo tong pareho tong picture ang ginhatag mo sa akon, amo ni siya. Tanawa ang dahon niya, arang bunga niya, oh. Galing gamay lang subong ang bunga niya. Sa nagligad na pagkadto ko di damo-damo ni siya bunga. Amo ni siya ang bunga niya. Ayan. Nang maganda-ganda. Ay, ito, ito. Ito, ito. Ito. Tsaka ito. Ito. So, pupunta naman ako dito sa park. Magpapainit tayo dito. Nung nakaraan, ito din yung damit ko nung pumunta ako dito. Yung short. So, dito lang to sa amin. Malapit lang to sa amin. Hindi naman ako pumupunta sa malayo kasi mamaya babalik ako mga 9:30. Magluluto ako ng ulam ko kasi wala na akong maiulam. Charot. Ayan, ano nga yan? Yellow bell, di ba? Yellow bell to siya. Ang ganda dito guys. Palaruan ng mga bata. Pwede ka din dito mag-ehersisyo. O, di ba? Ito si Lolo, meron siyang ginagawa dito sa mga tanim niya.
Sinitriman niya. Wala ditong ano, guyabano leaves sana. Para man lang makapag-ilaga. Dito tayo. Anong tawag dito sa inyo? Akala ko iba. Anong iba? Ano nga yung iba tawag sa kamyas? Ayan. Kamyas. Ayun oh, ang daming bunga. Ayan, ang daming bunga niya. Malaglag ang mga bunga niya dito. Ganyan ang bunga niya, oh. Ganyan ang bunga niya. Nakakain to siya. Maasim-asim, parang kamyas din. Parang kamyas din to siya, guys. Nakikita nyo ba yung isda, guys? Ang lalaki-laki, oh. Eh, masyadong malinaw kasi. Ayan, ayan. Nakikita nyo ba ang isda? Ayan, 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 ayan. Ayun, isda na yun, oh. Ayun. Ayun, guys, oh. Ayun, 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 ayun. Ayan, nagba-blurred kasi. Ayan, ayan, ayan. Ayan, nakita nyo ba? <laughs> Ang laki na nila. Dati maliit pa yan sila dito. Ngayon malaki na. Ayan o, nag-aaway pa sila ng dalawa. Ilang piraso yung malaki? 1, 2, 3, 4, 5. Kala nila siguro bibigyan ko sila ng pagkain kaya pumunta sila dito. Sana may tinapay akong dala para mabigyan natin sila. Anim sila. Aanim pa lang malaki. Marami pang maliliit, guys. Ayun, meron pa dun sa dulo, oh. Marami sila dito. Ayan, marami rin maliliit dyan, oh. Anong klaseng isda yan?
Ang dami nila. Tingnan nyo to guys, ang kahoy na tong puno na to, oh. Ang kanyang dahon is pag bagong sibol, parang ayan oh, nalalanta or nalulumbay. <laughs> Ano bang tawag sa Tagalog yan? Pero pag tumanda na yung dahon, ganyan na yung green na green. Ang ganda, di ba? So ito, meron siyang nalaglag, oh. Ayan, ayan. Ayan. Ang ganda tingnan, oh, tingnan nyo. So, dito tayo dadaan. Papunta tayo ng Sheng Siong. Ang ganda dito guys kasi malilim, maraming puno. Doon kanina sa kabila, mainit. Ayan, busy sila kakatrabaho guys. So, ayan. Ang ganda na yan dito pagdating. Sa dulo niyan guys, meron siyang station. Yung station na yan na tatawagin is Hongka. Dito kasing place namin, ang tawag dito is Hongka. So, yan ang ano nila, ang pangalan. Tapos, pwede na yan tayo dyan bumaba. <laughs> Charot, kaya lang hindi pa ito matatapos bago tayo umuwi ng Pilipinas. Maganda sana pag natapos to kasi pag galing ka ng Bukit Batok o Choa Chu Kang, dito ka na dadaan, di ba? Tapos dito ka na mababa sa MRT malapit sa bahay. Kasi meron yan doon guys, may dulo na yan. Meron dyan na school. Lumang school guys, wala na, wala nang, hindi na ginagamit. So, kino-close nila. So, kung baga dyan nila ipuput up yung station. Malapit din sa simbahan. Malapit din sa Boon Lay. Boon Lay Drive. Malapit din dito sa amin. So, ayan. Ang ganda dito. Yan. Meron mga ferns dito guys. Dito ako kumuha ng tinanim ko na ferns sa bahay. Kaya ngayon dumami na sila na dumami. Kasi malilim tsaka malamig kaya na tumutubo sila.